Wala talagang kadala-dala etong si Mr. Robin Padilla. Ano ho? Senador ni Digong, senador ni Quiboloy, senador ng kung sino man. Hindi talaga siya senador ng taong bayan, ng mga Filipinos. Yan po ang pakatandaan natin. Sana sa puntong ito, yung mga sumuporta dito kay Robin Padilla, sana po na-realize nyo na. Sana po nagsisisi na rin kayo sa inyong ginawa. Dinamay at pinahamak nyo ang taong bayan, ang buong bansa natin, nang mailuklok at binoto nyo nga etong si Robin Padilla. Ito ang klase ng mga senators na meron tayo. Ganitong klase, ganito ba ang deserve natin? Sa tingin ko, hindi eh. We deserve a lot better. We deserve the likes of Risa Hontiveros. We deserve the likes of, I suppose, Nancy Binay. At para sa akin din, mas deserve natin or deserve din natin ang mga senators na katulad ni Raffy Tulfo. Pasensya na, pero totoo. Doon ko nakikita na merong malasakit at pagmamahal sa ating bansa at inuuna ang kapakanan ng mga kababayan natin at ng publiko ng mga nabanggit kong senators. At may ilan pa siyempre. So kung titignan natin at susumahin, sino ba yung mga taong hindi natin deserve? Yung mga senators na hindi natin talaga deserve. Andiyan sina Robin Padilla, sina Bong Go, sina Bato de la Rosa. Okay? Sina Cynthia Villar. Aba, katindi. Ito po, bagong pahayag ni Mr. Robin Padilla. Lalo mong ipinapakita sa aspetong ito, sa statement mo na ito, na para kay Quiboloy, kaya ka na andyan sa Senado. Abay siguro kahit mapatunayan yung sandamakmak at karumal-dumal na mga akusasyon dito kay Quiboloy, ay baka sabihin din natin si Mr. Robin Padilla na walang iwanan. Di ba nga, kung daw ay ipakulong at arestuhin nga si Bato de la Rosa ng ICC at si Digong, abay mas gugustuhin niya na isama siya. Ganito katindi etong si Mr. Robin Padilla. Ang saklap, no? Ang saklap na meron kang isang kapamilya halimbawa na ganito ang public servant nga or public figure nga na matatawag. Pero hindi naman para sa publiko or wala namang responsibilidad sa publiko at sa mga bumoto nga siya, sa kanya, di ba? Sabi niya, etong samahan na ito, walang iwanan. Baka hindi mo lang alam. Baka nga pinagtatawanan ka na ni Quiboloy eh.
Dahil alam ko, darating sa punto na ilalaglag ka rin yan. Darating sa punto na akala mo, kakampi mo pa ang isang tao. Diba? Wala namang pakinabang sa'yo si Quiboloy. You see, walang nangyari doon sa objection mo for the contempt order. So darating sa punto na you are a nobody to Quiboloy. Kaya ikaw po ang magiging kawawa. Abay, mukhang isinangla mo na yung kaluluwa mo. Diba? Sinakripisyo, hindi naman matatawag na sakripisyo yun dahil ginusto mo naman yan eh. Ginusto mo na maging negatibo ang tingin ng publiko sa'yo sa mga ganitong paraan. Ay talagang nakakatawa ka. Alam niyo po, etong samahan na ito, walang iwanan. Hindi kayo totoong magkaibigan. Lalo ka na, Mr. Robin Padilla, you're not a friend to anyone. Kung ganito ang, or you'd rather not be friend to anyone, kung ganito ang iyong prinsipyo na kahit may ginawang kasamaan yung kaibigan mo ay tinotolerate mo. Hindi maganda. Hindi magandang halimbawa. Lalo't ikaw po ay public figure. Abay matindi. Katulad po ng sinabi ni Tatay Digong, ang kaibigan, kaibigan yon, lalo na kapag kakampi mo pa. Ha? Ano daw? Pag ang kaibigan mo ay gumawa ng kasamaan, siguro hindi mo itatanggi yung kanyang kasamaan, pwede pa rin kayong magkaibigan, pero hindi mo dapat itolerate. Dahil kung tinolerate at kinampihan mo yung kanyang kasamaan, ang ibig lang sabihin yan, masama ka rin. No wonder. Baka pare-pareho kayo, di ba nga? Flock of the same, or birds of the same feather flock together. So, totoo na pareho kayo. Bottom line, pareho kayo. Kaya kayo nagkakampihan. Kaya kayo'y kuno ay magkasangga at walang iwanan. Ang saklap, pero totoo na pareho ang tinatahak niyong landas ay pareho, kasamaan at kadiliman. Okay, so yan. Sabi nung ilan, ito kasi si Robin Padilla ay committee or siya ang chairperson ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Code. So sabi ng ilang netizens, dapat etong si Mr. Padilla, ano na lang siya, chairperson ng Senate Committee on Controversial Issues. Meron bang ganon? Good luck, Mr. Padilla.